Hello mga bossing! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nakakaranas ng mga iba't ibang napakaraming pagsubok mga bossing, iba't ibang istorya ng buhay. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po ay minsan ay napapaisip, bakit ganon, ba't lagi minamalas, bagamat masipag naman at hindi nakakalimot magdasal, matyaga. Ngayon pa mga bossing, ako po ay may ituturo sa inyo na mainam na subukan nyo po itong gawin mga bossing. Mas mainam, gawin nyo po ito ng Tuesday or Friday. Or kung halimbawa mga bossing ko ay uh, nag-iisip ka pa kung ano pa yung mga araw na pwede, uh, pwede kang gumawa mga bossing ko ng pagdating sa usapin ng full moon or kaya sa mahal na araw mga bossing. Kasi yun nga po, mas uh, epektibo mga bossing ko yung mga uh, gumagawa ng mga pampaswerte at ganoon din po sa mga usapin ng psychic, ganoon din po sa usapin ng mga uh, albularyo mga bossing. Kaya minsan sabihin, bumalik ka sa ganitong araw, Martes or Biyernes, ganyan. At uh, lalo-lalo na rin po pag usapin ng pampaswerte, full moon. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniwala sa mga ganitong mga pamamaraan, subukan nyo po ito mga bossing ko at ito po ay proven na napakaswerte. Kumuha lamang po kayo mga bossing ko ng luya. Ngayon po, pwede nyo po itong balatan, pwede rin naman na diretso na, hugasan nyo lang po itong mabuti. Pagkatapos mga bossing ko, ah, uh, eto po mga bossing ko ay hihiwain nyo ng pino or pwede rin naman na kapag nahiwa nyo na, dikdikin nyo para halos makuha nyo yung katas po nito mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po ay makakatulong upang sa ganoon mas higit ka na maka-attract ng swerte. Lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera. Kasi ito po ay panghatak ng swerte lalo na sa pera. Pero syempre mga bossing, lagi nyo tatandaan, ang mga pampaswerte ay sangkap lamang upang sa ganon, kayo po'y higit na maka-attract ng swerte. Numero uno, pagdating sa usapin ng pera, sipag at tiyaga at pananalig sa itaas mga bossing. Ngayon po mga bossing, kumuha po kayo ng, pwede po ang, ano, ang cooking oil. Basta hindi pa nagagamit yung cooking oil. Tapos, uh, pwede rin naman po yung baby oil, pwede rin po yung langis ng nyog. Yan, basta importante, malinis. Pagkatapos, ihalo nyo po ito mga bossing ko ang ating luya. Kahit gaano kalaking luya mga bossing ko, tapos uh, kahit anong klase na oil na hindi pa nagagamit mga bossing. Baka naman pinagprituhan na ng isda ay gagamitin. Hindi, hindi po yun. Hindi yan e-effect mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ihalo nyo po dyan sa oil kahit gaano kadami ng oil mga bossing. Pagkatapos, tan tansyahin nyo na lang. Pagkatapos ito mga bossing ko, ibilad nyo ito sa sinag ng araw. Habang naghihiwa kayo or nagdudurog mga bossing ko ng luya, paulit-ulit ka nagwi-wish na sa pamamagitan nito, mawawala na yung mga kamalasan ko sa pamamagitan nito, ay uh, makaka-attract ako ng swerte lalo na sa pera sa pamamagitan nito, makakamit ko lahat aking mga pinapangarap. Lagi niyo tatandaan na ang mga pampaswerte ay sangkap lamang para tayo maging matagumpay. Numero uno po dito, sipag at tiyaga at pananalig sa itaas mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kapag ka nabilad nyo na siya sa sinag na araw tapos ka na mag-wish, binilad nyo siya hanggang alas otso ng umaga mga bossing ko. Kunin nyo po ito at pagkatapos ay ihaplos, gamitin nyo ng pampaswerte, ihaplos nyo sa inyo po mga palad.
Pagtapos pwede rin naman sa paa or haplusan ng inyo pong bag mga bossing ko. At magdudulot po yan na nag-a-attract po yan ng swerte at para hindi ka lagi namumroblema tungkol sa usapin ng pera. Kung isa ka sa maniniwala at nais po itong gawin mga bossing, asya. Good luck po sa inyo po lahat.